Hello po, welcome to EYNAS TV. Magluluto po tayo ngayon ng isda. Ayan, so gumamit ako ng palayok. Ayan, para hindi masira yung aking ano. Ayan, ito po muna, una natin gawin. Lagyan ko ng, ayan, lagyan ko siya ng luya. Hindi ko na siya binalatan ha, pero pwede namang balatan kung gusto nyo. Alright, so lagay na natin yung isda. Ilagay natin yung ibang sibuyas. Yan. Alright, then isda. Malinis na yung isda natin. Ito po ay, anong isda nga ba ito? Salay-salay. Salay-salay po ata ang tawag dito sa isda na ire. Ayan. Okay. So, marami-rami din to, kalahating kilo isda. Ayan, so ilagay na natin ang ating isda. Lagyan naman natin ngayon ng asin. Ayan, konting asin lang. Kasi lagyan pa natin yan mamaya ng patis. Pampasarap. Okay. So, ito yung sinasabi kong patis. Ayan, lagyan natin ng mga dalawa. Ayan, dalawa lang, dalawa kutsara. Alright, so, ayan, dalawa. And then, suka. Isa, dalawa. Ayan, mga tatlo lang. Ayan. Tatlong kutsarang suka. And then, lagyan natin ng sili. Lagay natin yung natirang sibuyas, bawang, and then yung natirang luya here. Ayan. So, ayan yung luya. Okay. Ko, nilalagyan ko din ng brown sugar. Konti lang naman. Ayan, ganyan. Ayan ang parang ano ko, MSG. Okay, then after that, lagyan natin naman ng konting oil. Ayan, para wala lang. Gusto ko lang maglagay. Mga isang kutsara lang. Ayan. Okay, then after that, water na ang ilalagay natin. Water. Ayan. Okay, tapos pakuluan na natin ito. Ready na, pakulo.
Ay, may nakalimutan akong ilagay mga kapatid. Iyon ang paminta. So, lagyan natin ng paminta ang ating, ayan, so madami na masyado yan. Enough na. Alright, so luto na po ito mga kapatid. Tikman natin. Tama ang timpla. Sarap. Ayan na, luto na ang ating paksiw na isda. Sarap. Thank you for watching.